Be, videohan mo kami ni Daddy ta, kwan. Pag-aanuhin ko siya ng, <laughs> papapalitin ko siya ng, ano, kurtina. Ha? Sige. Tik, tik, tik. Dogs, tanggalin mo nga yung mga kurtina. Papalitan natin.
Kanina pa kayo dyan eh. Ako pa ang pagpapalitin niyo.
No. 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 No.
Sige na, yun lang oh. Ilan lang yan oh. Dalawa lang yan. Dalawang bintana.
Mamaya na. Eh, kung kailan, ngayon nga lang umupo rito eh.
Sige na, kiddi. Yan lang oh. Hindi nga ako makaakyat. Hindi nga ako makaano. Sa taas.
Si Kuya, tawagin niyo.
Hindi, mas lalo nga ayaw niya yan. Sige na.
Kailan naman?
Dalawa lang yan, oh.
Hindi.
Sige na, kiddi.
Dapat kayo nang gumagawa niyan. Hindi na ako ang gumagawa dyan.
O, iyan lang, kadali-dali lang. Hihilahin mo lang eh.
Hindi. Hindi, hindi.
Sige na. Dadalawa lang yan, oh. O tatlo. Maliit lang naman yung isa.
Kuya, ang tawagin niyo.
Ay! Sige na. Tigil mo muna yan. Saglit lang naman yun. Hihilahin mo lang yung bakal.
Hindi na, kayo na.
Sige na. Stop it. <laughs> Sige na. <laughs> Dali, yun lang, oh, maabot gardi kuya yon. Hindi niya naman yun maabot.
Ayun yung upuan, oh. Tumapak dyan, oh. Oh, tumapak. Kunin. Napakadali lang.
Ah. Ay, magluluto ako ng masarap na.
Ah, kahit magluto ka ng, magluto ka ng isang buong baka. Pagod ako. Ako pa ang pag-aano ninyo dyan.
Sige na. Dalawa lang yun eh. Hihilahin mo lang. Tigil mo muna yun. Ano, i-reels natin. Dali.
<laughs>
It's the motherfucking D-O-double-G.
Dali na.
I-reels.
Good. Focus natin sa'yo.
Akin, kamo, tapos sa'yo na naman. Wala na akong follower.
Mag-aagaw ng content. <laughs> Sige na.
O, sige, sige, nasa ba?
Nice.
Yun o, tanggalin mo lang muna yung kurtina.
Dapat kayo na gumagawa niyan. Kaya ba ako nito?
Oo, sige. Yan. Tanggalin mo ah. Oh, tanggal na yung lock. <laughs>
Ganyan lang.
Oh, ganyan lang eh. Nag-aano ka pa.
O, yung pusa nyo, pakialamera na naman yan.
Star? Tagal.
Ito pa.
Oh, bisa mo.
Tayo.
<laughs> Si Star pa tanga. Pasama ka. Tagal.
Tagal, dapat ikaw na gumawa.
Ikaw na. Mas abot mo nga.
Ganun pala eh. Hugutin na pala.
Sungar-sungar.
Ganito lang pala eh. Oh. Wala pang 3 buwan yan, papalitan mo na.
Oo. Ano ba yan? Ang kalat mo naman.
3 buwan.
Eh? <laughs>